bom bom brum, brum, nandito na naman si Machong bom bom Ha ha, ha. Hi, mama Ha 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 Mga may nakita na naman tayong tulog sa Bekalsada mga bom bom Bigyan na naman natin ng na let's go Punta tayo sa Macdo mga kabrum brum Para mumuli na pagkain para ibigay sa tulog sa Bekalsada Let's go mga kabrum let's go Ah, dito na tayo sa McDonald's mga kababayan para umuwi na bakain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kababayan, uh, pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo mga uh, kababang mabibili na tayo na pagkain para ibigay doon sa natutulog sa pinakasada. Oh, let's go! Ay, ito na mga kabumbum, nakabilin tayo ng pagkain sa MACDO. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabumbum, nabihatin na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Nakatulong na naman tayo ngayong gabi mga kabumbum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabumbum, nabihatin na natin ito. Let's go! Ha nandun si tatay mga karbongbrom, lapitan natin pa ibigay ng bagay. Let's go. Nandito si mga karbongbrom. Let's go mga na nabigyan natin bagay ng katatay. Let's go.